Dumayo pala kami niyan sa kabilang bayan para mamiesta. Ito yung piyesta na tradisyon ng mga Myanmar. Dito pala sa Yunnan Province ay halos boundary na ng China at Myanmar. Kaya meron talaga ditong bayan or city na puro Myanmar talaga yung karamihang nakatira. Kaya kung makikita nyo, kasuotan ng mga Myanmar ang mga suot nila. Pero sineselebrate din yan ng mga Chinese dito. Ito pala yung bayan ng Mangshing kung saan malapit sa amin. At kinabukasan nga niyan ay pumunta naman kami sa city ng Mangshi. Yung mga lola-lola yung nagpaparade pagod na. Taray, parang outfit lang ng mga taga Baguio.
Ang saya naman nila mag-parade.
Parang parehas lang ng kasuotan ng mga Igorot yung suot nila, no?
Ah. Napaka-energetic. Ang saya naman nila mag-parade. Napaka-energetic ng parade nila.
Mga bata kung magparade, kala mo gusto nang umuwi eh.
Falling from. Pagod na ang mga person.
At after naman namin manood, pumunta naman kami dyan sa parang tindahan ng mga pagkain.
Tofu.
Para siyang night market or parang bazaar, something ganon.
Tofu.
Yung niyog pala nila dito, hindi niluluto or hindi pinanggagata. Ginagawa nilang coconut juice. Meron din pala kaming nakita, dried fruits at dried vegetables.
嗯，这好吃。
Marami silang pamimilian.
嗯，是这个。
Lahat ng uri ng berries. Pero ang napili kong bilhin ay yung kiwi.
嗯。
Masarap din naman yung kanilang dried grapes. Pero di na ako pinayagan bumili ni Panda kasi ang dami ko ng sweets na nabili dyan. Tapos nung nauna na silang umalis, di niya alam, binilhan ako ng pinsan niya ng gulay. Ang dami din nilang bazaars na damit, mga kutsilyong magaganda, at mumura yung pantalon parang divisoria. Meron din pampaswerteng galing Quiapo, at mga kung ano-anong gamit sa kusina na napakamura lang. At yung mga trending na dress dyan sa Pilipinas, napakarami dito. At mga comforter at Dubai na makakapal. Mura lang, presyong Divisoria. Nadaanan pala kaming gamit sa kusina na napakamura. Siyempre, di ko na pinalampas, mura eh. Iba't iba din palaruan. Pero ang mas napansin ko talaga yung isda eh. Kaya lang baka mamatay lang sila sa akin.
How much?
May nakita kaming mga pato at gansa.
Sabitan mo ganun, Han. Bilis.
Game siya na dapat ishoot mo daw yung bilog dun sa leeg ng gansa. Eh paano kung umilag yung gansa, eh di lugi ka, diba? Tapos naglakad-lakad na lang kami dyan para maghanap ng lalaruin nila. Nagtry naman silang maglaro kaso mga olats, tanga kasi. Tapos after nilang maglaro, nang hinayang sila sa binayad nila kasi lugi daw. Sabi ko naman sa kanila, nagtaka pa kayo, eh made in China nga, diba? Ako sana dyan manghuli ng pang-ulam kaso nakita ko nung may-ari.
Wala silang kadala-dala kaya nagtry pa sila ng isang laro. Nung na-realize nila na niloloko na lang sila nung nagpapalaro, umalis na lang din sila. Sayang daw ang pera kasi nakamagkano sila tapos wala pa rin panalo. Sabi ko sa kanila, pasok na lang kami sa horror house, ayaw naman. Kaya pinanood na lang namin kung paano maligo yung mga Myanmar na nagse-celebrate ng kanilang piyesta. After niyang seremonyas nila, ay nagbasaan sila. Parang piyesta ba ng San Juan, ganon. Sobrang hot ng mga babaeng sumasayaw sa stage, nagyaya na lang silang maligo muna sa pool. Giinit na din daw kasi sila sa init ng panahon. Charis. Di na lang at open na yung resort na malapit dito. Kasi nung last time na binisita namin to, sarado sila. Tingnan mo naman tong dalawang magpinsang ulaga. Hanggang dibdib lang yan, pero tingnan mo naman yung mga langoy nila. Akala mo mga nalulunod na palaka. Diyos ko, itapon ko kaya to sa ilog ng Pilipinas. No? Mga nakasalbabida ang puta. Parang nakakawalang gana mag-swimming kapag ganito yung mga kasama mo. Nakakahiya sila lumangoy. Wow, coming from me, kahit hanggang tuhod lang talaga yung nililiguan ko. Iba't ibang uri ng swimmer. Hips na nga lang pero nalulunod pa, syutang ina. Tas yung isa naman tamang upo lang sa gedli. Meron namang isang kinakarir ang pag-swimming pero nakasalbabida. Kahit mga nasa pambata lang talaga kami yung pool niyan. Hips na nga lang, may mga nalulunod pa. Medyo lumalamig na pala niyan kasi hapon na. Nagchichismisan silang magpipinsan. Tas narinig ko yung asawa ko. Last month ko pa daw gustong-gustong maligo sa ilog o kaya sa swimming pool. Tas sabi niya baka hindi daw tao yung napangasawa niya, baka isda daw. Trip din talaga ako dito sa isang pinsan niya eh, no? Feel na feel niya yung paglangoy kahit hanggang hips lang naman, tas nakasalbabida. Tapos yung dalawa naman, yung asawa ko at yung isa niyang pinsan, tamang chismisan lang. Tas pinagpaplanuhan niya na kung anong mga gagawin niya sa susunod na araw. Kasi nagbabalak nga sila pumunta sa kabilang city para mamiesta ulit. Sabi nung isa niyang pinsan, di daw siya sasama kasi wala na siyang pera. At nung hapon nga ay bumalik kami ulit dun sa bayan para manood nitong mga nagpa-practice sumayaw. Kahit sa gabi pa naman talaga yung performance. Ibang klase yung practice nila kasi napapanood na ng mga tao. Eh di hindi na excitement yun sa gabi kasi napanood na na ng mga audience kung anong gagawin nila.
Nakita.
Sure nga, diba?
Gusto ko yung entry nitong mga tatay. Akala nyo mga binata yan, no? Mga tatay na yan, nasa thirty to forty years old na. At ang mga nag-practice sila yung nagustuhan ko. Kasi medyo nagsabay-sabay.
鬼族做准备，到时候你们前面是隔着好几个节目的，但今天那些节目没来。你们。
Mukhang maganda naman yung performance nila, kaya lang di na kami nanood ng gabi kasi alam na namin kung anong isasayaw nila. Yun lang, bye-bye!